Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamabisang paraan para ma-destroy ang ego ng isang babae ay hindi sa pag-aaway, hindi sa pag-ignore, kundi sa pagiging kalmado mo? Kaya mo bang kontrolin ang sarili mo kahit gusto mo siyang habulin? Kapag may babaeng gustong kontrolin ka, kapag parang siya na ang nagdidikta kung kailan ka pwedeng maging masaya o malungkot, ibig sabihin, binigyan mo siya ng kapangyarihan, ang kapangyarihan sa emosyon mo. At kapag ginawa mo yun, hindi mo na siya kayang sirain, kasi hawak ka na niya. Ngayon, gusto kong turuan ka kung paano baliktarin yan. Hindi sa drama, hindi sa laro, kundi sa stoic power ng self-control. Ito ang paraan kung paano mo sirain ang ego ng babae nang hindi mo kailangang magsalita ng kahit isang insulto. Ang ego ng babae ay parang salamin, gusto niyang makita ang sarili niyang kanais-nais, hinahangaan, at espesyal. Kapag may lalaking nagbibigay sa kanya ng constant validation, parang pinakintab mo lang lalo ang salamin na yon. Pero kapag inalis mo ang validation, doon siya naguguluhan. Sa Stoicism, ang unang prinsipyo ay, control what you can, ignore what you can't. Hindi mo makokontrol ang ego niya, pero kaya mong kontrolin kung gaano mo siya papansinin. At doon nagsisimula ang destruction ng ego niya, sa kawalan ng reaksyon mo. Kapag gusto niyang patunayan na siya ang may hawak, bibigyan ka niya ng mga test. Magre-reply siya ng late. Magpo-post siya ng mystery stories. Bigla siyang magiging malamig. Ang mahina, magpapanik. Ang kalmado, ngumiti lang. Sabi nga ni Marcus Aurelius, mas mahigit, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Ang stoic na lalaki, hindi lumalaban sa emosyon. Hindi niya kailangang manalo sa argument, kasi alam niyang ang tunay na laban ay sa loob, hindi sa labas. Kapag hindi mo siya pinatulan, ang ego niya mababali. Kasi sanay siya na mga lalaki ang humahabol. Pero ikaw, hindi. At doon nagsisimula ang respeto. Tahimik na kalmado, yan ang pinakamatinding sandata mo. Ang lalaki na hindi nag-e-explain ng sobra, hindi nagmakaawa, hindi nagpapaliwanag ng damdamin bawat oras, siya ang nakakatakot sa babae na may ego. Bakit? Kasi hindi niya alam kung ano ang iniisip mo. Hindi niya alam kung mahal mo pa ba siya, kung interesado ka pa ba. At doon siya nasusunog. Ang stoic man, hindi tahimik dahil galit. Tahimik siya dahil alam niyang hindi niya kailangang magpakita ng emosyon para makuha ang respeto. Lagi mong tandaan, ang babae ay natural na naa-attract sa lalaking may purpose. Kung gusto mong mawala ang ego niya, huwag mo siyang gawing center ng mundo mo. Balik ka sa sarili mong misyon, karera, disiplina, pag-unlad.
Kapag nakikita niyang hindi mo siya priority, kapag nakikita niyang mas abala ka sa pagpapalakas ng sarili mo, noon nababasag ang ego niya. Kasi gusto niyang siya ang reward. Pero kapag nakita niyang ikaw mismo ang reward, natatanggal ang ilusyon ng superiority niya. Kapag nagmamalaki siya, nagpaparamdam na maraming gustong lalaki sa kanya, don't compete. Sa Stoicism, tinuturo na ang comparison ay ugat ng paghihirap. Kung nakikita mo ang sarili mong kalmado habang siya busy magpakitang gilas, ang ego niya mabuburst sa hangin. Bakit? Kasi hindi siya pwedeng manalo laban sa taong hindi nakikipaglaro. Ang isa sa pinaka-stoic move na pwede mong gawin ay ang tahimik na paglayo. Hindi mo kailangang sabihin, "Sige, ayoko na." Walang drama, walang salita. Umalis ka lang, tahimik, at ipakita sa kilos mo na hindi mo na siya priority. Ang ego niya babagsak, kasi gusto ng ego na mapansin. At kapag hindi mo siya pinansin, para siyang nawala ng oxygen. Ang lalaking available 24/7, nagte-text agad, laging yes, ay lalaking pinapatay ang sarili niyang halaga. Ang Stoic man marunong magbigay ng space. Hindi dahil pinaglalaruan niya ang babae, kundi dahil pinapangalagaan niya ang sarili niyang energy. Ang babae na may ego ay gusto ng atensyon. Pero ang lalaking marunong magpigil, siya ang lalaking hindi kailanman mawawala ng respeto. Ang karaniwang lalaki, binibigyan ng atensyon ang ganda. Pero ang Stoic man, binibigyan ng atensyon ang disiplina at respeto. Kapag tinuruan mo siyang ang validation mo ay may presyo, na kailangan niyang maging kalmado, respectful, at consistent bago mo siya bigyan ng affection, unti-unti niyang malalaman na hindi siya pwedeng magmalaki. Sa ganitong paraan, ikaw ang nagdidikta ng tono ng relasyon. Ang pinakamabisang paraan para sirain ang ego niya ay ang pagpapakita na kahit mawala siya, hindi ka babagsak. Kapag alam ng babae na hindi mo kailangan ang presensya niya para maging masaya, doon siya natatakot, doon siya naguguluhan, at doon tuluyang nawawasak ang ego niya. Kasi nare-realize niya, hindi pala ako ang mundo niya. At yan ang pinakamatinding stoic power na meron ang isang lalaki. Kung gusto mong mawala ang ego ng isang babae, hindi mo kailangan siyang saktan, kailangan mo lang ipakita na hindi mo kailangan ang validation niya. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging malamig. Ito ay tungkol sa pagiging kalmado, disiplinado, at hindi tinatabla ng emosyonal na laro. Kaya sa susunod na may babaeng sinusubukang patunayan ang sarili sa'yo, ngumiti ka lang, tumalikod, at ipagpatuloy ang misyon mo. Dahil sa huli, ang tunay na malakas na lalaki ay yung hindi kailanman nagmakaawa para sa respeto.